Sa video na to, iti three star natin itong Snake It Back Challenge. So, wag na natin patagalin at simulan na natin to. So, ito yung unang challenge na na iti three star ko ngayong taon, <laughs> di ba? Kasi kaka-apply lang. So, ayun. So, para ma three star natin to, kailangan wasakin muna natin itong mga scatter shot. So, kapag na three star natin pala to, may makukuha tayo mga rewards. So, bukod pa ron, meron yung available loot na makukuha natin dito is four hundred thousand, uh, gold elixir at saka four thousand dark elixir. So, ayun, uh, gamitin natin itong snake. Snake troops ba to? Snake barrel. Sabihin natin snake na lang. So, gagamitin natin itong snake para wasakin yung mga scatter shot. So, hanggat maaari, dapat hindi maabot ng scatter shot yung mga snake sa bawat isa. Kasi kapag naabot yon, may chance na mag-fail itong attack natin. So, i-reset na lang natin. Only reset naman siya. So, yun. So, ang gawin natin, drop natin tong snake dito. Yung snake dito. Tapos itong snake dito. Parang ito yung palatandaan niya, yung tatlong yan. So, ayan. Okay, habang winawasak niya yan, pwede na natin i-drop itong dalawang rocket launcher dito at saka dito. Okay, so yan, perfect. Nakuha natin. So, drop naman natin itong super wall breaker dito sa may obstacle. Okay, kahit banda dito siguro pwede rin. So, ayan. Dito kasi matitrigger natin yung hidden Tesla. So, pagkatapos niyan, drop naman natin itong, uh, dalawang snake dito sa Inferno Tower. Tapos pagkatapos itong ating Barbarian King. So, kayang-kaya na nilang wasakin yan. So, pagkatapos yan, uh, makikita mo, okay, mawawasak na yan ng ating King. Pagkatapos niyan, pwede na tayo mag-drop ng, okay, nawasak na. Tayo mag-drop ng isa pang snake barrel dito para wasakin natin yung mga snake, ay yung mga monolith sa baba. Ay, mga monolith sa gitna pala. So, ayan. So, drop natin tong, uh, heal at saka itong rage, tapos king ability. So, drop natin. Okay, yan. Makikita mo ha, hindi pa natin ginagamit yung ibang troops. May chance na ito ma three star itong base na to. So, ang dami ng summon, di ba? Kusang nagsasummon yung ating king. Kaya makita mo, hindi pa natin nagamit lahat ng troops. Pero napakalaki ng chance na ma three star natin tong base na to. Kasi, ano, kumbaga sa ano, uh, parang meron siyang handicap talaga eh. Kasi makikita mo talaga. Hindi siya yung kagaya ng ibang challenge na mahirap i three star talaga. So, ganun lang. Uh, kailangan pinaka, uh, pinaka core na gagawin lang natin dito is kailangan mawasak natin yung tatlong scatter shot. So, pag natapos yon, yung monolith sa gitna, madali nang wasakin yon. So, kahit isang, uh, snake barrel lang dun sa monolith sa gitna, mawawasak yon kasi magsasama naman yung ating king. Kapag nawasak na nung ating king, yung town hall sa taas at saka yung mga Inferno Tower dito sa, uh, bandang gilid, kailangan din natin gamitin yung mga spell. So, para hindi mahirapan yung ating king wasakin ito dahil may mga obstacle. So yung mga yung mga defense naman sa baba, kagaya ng mga bomb tower, hindi na natin kailangan isipin yun kasi mahaba yung range nung ano eh, nung rocket launcher at maaabot niya yun ng kusa. So wag mo iisipin masyado yun. Ang pinaka-priority lang is yung scatter shot, yung isang snake sa monolith, tapos yung king sa town hall at saka dun sa baba na babagsakan natin ng mga spell. So ganun lang siya kasimple, mati three star natin tong challenge na to. So ganun lang, ganun lang gagawin natin, di ba? Kung nagustuhan niyo po itong video na to, like and share niyo na. May mga tanong, suggestion, reaction po kayo, i-comment nyo lang po sa baba and I'll try my best para sa replyin ko po kayo isa-isa. At huwag na huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa ating channel. Click mo na rin yung notification bell button para maging updated ka sa mga next videos na i-upload ko. Ako nga po pala si Nico. Salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. I'm out.